Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon. Dahil alam nyo ba na bukod nga sa masarap na ito ay napaka-healthy pa nitong kainin.
Don.
Para naman hindi lang tayo puro prito, di ba?
In.
Plus pwede nyo nga itong mabenta ng mura para ma-afford din ng mga gustong makatikim nito.
Plus Tinatawag
Tawag nga pala ito ng veggie nacho salad with mayo garlic sauce.
Napakadali
Napakadali lang nitong gawin dahil di mo na kailangan pang magbukas ng gasol. Ang kailangan lang natin dito ay maghiwa ng mga gulay at gumawa ng dressing.
So, syempre,
Siyempre, para mas madali nga tayo makapaghiwa ng mga gulay ay ito pala yung gagamitin natin.
dahil
Dahil three in one stainless steel basin na nga to with grater.
butter
Ilalagay ko na nga lang yung link sa ating comment section kung saan ko nga ba ito nabili. Sa paggagawa nga ng veggie salad ay ito nga pala ang unang ingredient.
Bali,
Bali, i-grate lang natin dito yung isang buong pipino.
tapos, ang sunod naman ay itong carrots. Bali, nasa dalawang carrots nga maliit yung naubos ko dito.
Sinunod
Sunod ko na nga din dito yung isang buong white onion natin para mas sumarap talaga lalo ang ating veggie salad.
Bago ko nga pala green itong mga gulay ay hinugasan ko muna syempre ang mga ito.
Tapos,
Tapos naghugas na din pala ako dito ng ating mga lettuce gamit nga itong strainer natin.
pinaghiwa ko nga pala ito ng maliliit para mas dumami nga ang ating mga lettuce. Mas sumasarap kasi talaga ang ating veggie salad kapag may lettuce.
Mas
Plus, naghiwa na din ako dito ng ating mga kamatis at di pwede syempre itong mawala ang ating corn.
Plus,
Yung nabili ko palang mais ay yung naka-ready na, yung nasa kan na.
yung para
Para isahang lagay na lang dito sa ating mga veggies. Ganto naman pala yung paggawa ko ng dressing natin sa ating veggie salad.
mayo
Mayo garlic sauce nga to, kaya tansya-tansya lang to guys, basta tama sa panlasa nyo. Kasi iba-iba naman talaga yung bet natin sa mga sauce, diba?
kasi
Bali, ipaghalo-halo lang natin dito yung ating mayonnaise, isang buong lemon, at nag-grate na din ako dito ng apat na pirasong bawang.
at
Sabi ng iba ay pwede naman daw yung garlic powder, pero syempre nakadepende na nga yan sa inyo guys.
sabi ng
Para sa amin kasi ay masarap talaga itong totoong bawang ang nilalagay.
para
Sa mga pambadagdag lasa ay naglagay ako dito ng paminta, asin at asukal.
sa
Lasa-lasahan nyo lang mga mi kung okay na sa inyo ang lasa ng garlic mayo sauce. Instant na tubig nga mga mi ay gatas nga yung nilagay ko para creamy at milky.
tsaka
Tsaka ko na din dito sinara sa ating strainer para di masama yung buo-buong bawang. Kapag okay na nga ay mix lang natin ng maigi hanggang sa makuha natin yung tamang lapot ng ating mayo garlic sauce.
kapag
Tsaka na din natin ipaghalo yung mga gulay para humalo talaga yung lahat na nilagay natin sa isang bowl.
tsaka iset
Set aside muna natin to dahil dito na tayo magse-set up ng ating mga lagayan. Bali, nabili ko nga din dito sa online at sobrang cute niya talaga at tamang-tama talaga dito ilagay ang ating veggie nacho salad.
pan nasa
Sa around twenty-five grams nga yung nilagay kong nacho chips dito sa kada tub. Tapos after nga natin mailagay yung mga nacho chips ay isunod na natin dito yung nagawa nating mga veggies.
tab
Punuin lang natin to mga mi para sulit na sulit talaga ang ating salad.
plus
Pwede nga natin to mabenta ng forty-five to fifty-five pesos ang kada tub at may kasama na nga itong dressing. Sa pagkokosting naman nito mga mi ay nakadepende pa din yan sa mga presyo ng mga bilihin sa inyo.
Sing.
Basta ako ay nagbibigay lang ako ng ideas kung ano ang pwede nating inegosyo sa panahon ngayon.
Inyo.
Para naman magkaroon na din tayo ng extra income kahit dito sa online.
Pan. Nilagyan
Ko na nga din dito ng ating Q P mayonnaise para maganda tingnan at pandagdag lasa na din sa ating veggie salad. Tapos sa mga nagtatanong nga, itong nilalagay ko pala ay tinatawag itong seaweeds powder. Kasi bukod nga sa parsley leaves ay ito talaga yung ginagamit ko para green na green talaga ang kulay niya.
kasi
O diba mga mi, kahit nasa video pa nga lang talaga ay nakakatakam na ang ating veggie nacho salad. Kaya kung mahilig ka nga din dito sa mga gantong pagkain ay swak na magugustuhan mo talaga to.
kaya
So itong nabili ko palang tub ay may kasama na itong takip. Kaya kahit mag-request nga ang inyong customer na i-deliver ay pwedeng pwede na dahil kahit anong alog nga ay dito matatapon.
ay tap
Tapos yung nagawa nga nating dressing ay nilagay ko din dito sa ating thirty milliliters na sauce cup.
para
Para kapag bibili na nga at kakain na ang ating mga customers ay sila na lang yung magbubuhos ng kanilang mayo garlic sauce. Kaya naman kung naghanap nga kayo ng extra income or pwedeng pagkakitaan ay pwede nyo na nga itong itry.
dahil.
Dahil napakadali lang nga nitong gawin. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!